Ano tinda nyo?
Ito, kalamansi, kamatis.
Kamatis? Magkano ba ito?
fifteen.
fifteen?
fifteen, fifteen, forty-five.
fifteen, fifteen.
forty-five plus.
fifteen din?
Oo. thirty.
Ano po ito?
Wala na.
Wala na? Ate, kanina lakad-lakad po kayo.
Ito, nagtitinda.
Malayo kayo nakarating.
Uwi ako sa Barrio Sibonotong.
Uwi na kayo?
Opo.
Araw-araw kayo tinda?
Opo.
Ito talaga nahanap buhay niyo?
Oo, nagtinda. Umaangkat.
Ano po?
Nagtitinda, inaangkat lamang.
Hmm.
Minsan wala ako ang nagtatanim.
Bakit kayo nagtinda, ate?
Para ano, para mag-isama ang tao.
Hmm.
Kasi maganda.
Ma- may pamilya kayo?
Ah, mayroon.
Ah, meron. Okay. So ito tinda niyo?
Oo.
Wala na.
Wala na.
Patingin. Wala na eh.
Wala na.
So uwi na kayo. Pag ito, ubos na, uwi na kayo.
Na, opo, uwi na.
Hmm. Bukas ulit.
Oo, bukas, angkat. Angkat ulit.
Hmm. Umaga. Hanggang ganito oras.
Oo, basta nito, wala lang.
May benta na kayo?
Ah, mayroon konti.
O, ito lang tinda nyo? Ito tinda nyo?
Opo.
Hmm. fifteen, magkano to? fifteen,
thirty, sixty, fifty-five, plus thirty, one oh five.
one oh five? Wala na, uwi na kayo. Sige ate, lagay natin. Ito talaga nahanap buhay nyo, no?
Konti-konti lang.
Konti-konti lang. Ate, one oh five? Okay na ate? Pwede na yan? Ate, ito, balik ko sa inyo.
Opo.
Hindi ko na kailangan. Tulong ko lang kayo, nakita ko kayo. Kanina pa, ikot-ikot. Sabi ko, tanungin ko si ate kung anong tinda niya para tulong ko kayo. Uwi niyo na lang, luto niyo sa bahay niyo.
Punta ko bukas.
Opo.
Sige po, salamat ulit.
Okay po? Ingat po kayo. Gusto niyo, hatid ko kayo kung saan gusto niyo.
Hindi na lang po.
Hindi na, kaya niyo?